Umaga po sa ating lahat mga ka-TH. Andito na po tayo sa ating treasure code sign analysis o decoding. So medyo matagal-tagal po tayo hindi nakapag-upload sa ating YouTube channel tungkol sa mga treasures decoding analysis marker. So ito pong i-decode natin ngayon mga ka-TH ay ito po ay may katanungan po kasi yung isa nating mga followers o subscribers na treasure hunter din po, no? Nagtatanong kasi siya sa akin, no? Nag-comment siya kung ano daw ibig sabihin ng salita na lava, no? Na tinanong siya ng isang ka-TH tungkol sa iyang treasure site area kung ano daw yung lava na kanyang pinagbasihan kasi naghukay siya doon sa kanyang area, sa kanyang treasure site. So hindi niya maintindihan kung anong ibig sabihin ng lava, kaya nagtanong siya sa atin. So ngayon i-explain po natin sa kanya mga ka-TH o sa mga hindi pa po na nakakaalam. Ang salitang lava ay ginagamit o karaniwang ginagamit po yan sa mga treasure hunter na yung mga hunter na mga treasure hunter na mga veterano, no? Yung matagal na sa pagti-treasure. So alam po nila yan. So ngayon, i-explain po natin kay ka-TH kung ano po talaga yung salitang lava. So ito po, ang lava po mga ka-TH, ang ibig sabihin ay ang meaning po nitong letter L ay light pointer. Ito po ay light pointer. Isa-isahin po natin ito mga ka-TH para maintindihan po talaga natin, lalong-lalo na si ka-TH na nagtatanong siya kung anong ibig sabihin ng salitang lava na ginagamit sa treasure site o karaniwan na ginagamit ng mga veterano, mga treasure hunter. At ito namang letter A, ito ay tinatawag na authenticated map. Ano? Authenticated map.
At ito namang letter B, ito ay ang visual marking. At ang letter A ulit ay accurate gadget. Accurate gadget. So, bawat isa nito mga ka-TH ay may porsyento ito. Bawat isa nito ay may 25% na decoding. 25% bawat isa. So, itong live pointer, ito po yung tao. Ito ay tao na makapagsabi o makapagturo na yung area ninyo, sa treasure site ninyo, or yung lugar na yan ay may nagkakampo ng mga Japanese noong unang panahon, noong World War II, no? Naabutan niya o nakita niya. Siguro yung tao na yan ay nasa mahigit na 90 years old or 80 plus, pwede na rin po. So mga ganun po ang mga edad na pwede nating pagbasihan tungkol sa live pointer na ating gagamitin sa treasure site na tao, na yung mga tao na matatanda na dyan sa ating lugar, na alam nila yung history ng lugar na yan, alam nila na may nagkakampo dyan nung World War II ng mga Hapon, no? Sila yung makapagturo. Yan po ay live pointer. Ito namang authenticated map, ito yung mapa. Ito yung mapa na original, no? Pag sinasabi nating original, ito yun ay gawa ng Hapon. Hindi na yung makikita natin sa mga Google, sa mga sa online na mga Xerox na. Yung original talaga ay may mga malalaman mo yan pag lalo na kung makahukay ka nito or kahit hindi mo nahukay, may live pointer dito na naghawak na talagang gawa ng Hapon noong unang panahon. So ito namang visual marking, pag nasurvey mo yung area, may nakita ka na talagang positive marking or positive sign sa treasure. So, masasabi mo na talagang totoo yung sinasabi ng live pointer or ng mapa dahil sa pag explore o pag-survey mo sa lugar na yan ay may nakikita ka na mga legitimate o legit marker o mga good sign na talagang gawa ng tao, hindi yung nature.
So ang pang-apat nito, ito ay ang letter A, yung accurate gadget. So kung meron ka nito, yung accurate gadget, like mga locator, LRAD, or scanner. Ito yung mga accurate gadget, ito yung mga sample na mga accurate gadget. So kahit ano pa man yung gamit mo, yung mga homemade na mga gadget na talagang activated na siya, na talagang accurate talaga siya. So ito yung ibig sabihin ng lava. So bawat isa nito ay may porsyento, 25%, total of 100% ito siya. Pag meron kang lahat nito, ay malaki yung tsansa na talagang makakuha ka sa iyong treasure site area. Pero kahit itong kadalasan kasi sa panahon natin ngayon, itong light pointer natin ay minsan na lang po ito. So kadalasan po ay wala na. So yung history na lamang, yung nagpapapasa-pasa na mga history, yung sabi-sabi. Pero kung gano'n naman po, pag nakita mo ito, itong visual marking, kahit sa history lang, ay malaki na yung tsansa mo. Kasi meron ka na diyang 25% na tsansa na makakuha. Kasi sa pagti-treasure mga ka-TH at sa pag-decoding ng mga treasure site marking o sa pag-explore, hindi talaga natin masasabi na yan ay 100% agad-agad. Kasi may mga area talaga na dinaanan ng mga Hapon, na nilalagyan nila ng mga marking. Yan po ay hindi lahat na nilagyan nila ng treasure. Yan po ay ginawa nila para kung sakaling pagbalik, hindi sila maligaw ng daan or meron pa silang ibang mga purposes o yung mga iba na sumusunod sa kanilang dinadaanan, alam ng mga kasama nila na dyan dumadaan yung mga kasama nila. Yun yung iba ng mga purpose na sa mga marking sign. Kaya palagi po tayong nabubukya. Or minsan naman po, hindi natin natutumbok yung item or hindi po natin nalolocate or hindi po natin na-remap ng maayos kasi kulang po tayo sa kaalaman at wala po tayong mga gadget. So ito pong accurate gadget mga ka-TH ay kadalasan panahon po natin ngayon ay marami na po ito ngayon. Marami na ito ngayon. Kahit saan mo pwede ito makita o kahit saan mo ito pwede mabili. So Kahit meron ka nitong tatlo, kasi itong mapa, mahirap talaga ito, no? Mahirap talaga ito na magkaroon ka nitong mapa. Ito sa lahat sa lava, ito ang mapa ang pinakamahirap na panghahawakan mo. Siguro dito sa point light pointer, kakuha ka pa dito ng 10% sa mga panahon ngayon. So medyo malaki-laki na nga itong mga 10%, siguro mga 5% sa panahon ngayon. Meron pa yung mga light pointer. Kung magkaganon po mga ka-TH, meron kang light pointer, light pointer. Tapos meron ka pang visual marking, visual marking. Tapos may accurate gadget ka. Accurate gadget. So, meron kang 75%. So, malaking tsansa na yun mga ka-TH na talagang makakuha ka sa area o sa treasure site area mo. Yung accurate gadget natin, hindi naman ibig sabihin na yung halaga 1 milyon, 2 milyon, 3 milyon, kahit mumurahin lang. Ang palagi ko nga nirecommend sa aking mga ka-team o sa aking kagrupo, kahit meron ka lang LRAD na accurate or itong LRAD na ito na umig na yun ang na-activate, maganda na yun kasi yung LRAD na yun ay mga divine dowsing rod yan, mga divine yan, naghahanap yan ng mga nakatagong yaman, kahit hindi ginto, kahit hindi, kahit ano-ano, nahahanap yan yan. Kasi sa detection yan, sa aura or sa magnetic na nilagay mo dyan o kahit anong nilagay mo dyan na talagang accurate, sasagap at sasagap talaga yan ang signal. So hanggang dito lang po mga ka-TH, at magandang buhay po sa ating lahat, at sana naintindihan ni ka-TH yung kanyang katanungan sa atin tungkol sa treasure site analysis. At saka sana huwag natin kalimutan magdasal sa Poong Maykapal kasi siya magbibigay sa atin ng lahat ng grasya, kasi siya ang nakakaalam kung ano ang tama at mali, makabubuti para sa ating lahat. God bless po sa paghahunting.